Hello, good morning. Ah, ito si Ate Lina. Ah, magbibisita sa aming pinagawang simbahan ngayon. Ah, noong linggo dito na kami nagsimba. Tingnan nyo guys. Ah, ayan ang daan. Kasi panahon ngayon ng tag-ulan. At panahon ng dyan oh. Yan kami nagsimba. Tingnan nyo, maluwang din. Bali hanggang dito to. Dito sa gilid na to. Yun yung may stick. Hanggang doon. Unti-unti rin. Kaya nakakatuwa na yun bang desire ng puso mo. Talagang gusto mong matapos dahil maraming kalat doon sa amin. Ang mga gamit syempre, walang mapuntahan. Yan. Yan guys. Yan hanggang dito siya. Update ko lang. Oh. Pero yan, kahoy lang. At temporary nga. Bali, kung magkapera kami guys is, ano, ito dito siya. Siguro, yan, pantay doon sa may C R. Yan. Tapos, dito siya. Tapos, para diretso yung pagsisimba namin, ipagitna namin yan. Saka yan, yung stick na yan. Yan, dahil ito ay kalsada. Okay na yan. Kung magkapera, pwede naman siyang itaas. Meron siyang second floor. Pero sa ngayon, okay mo na yan. Ito yung aking palay ngayon. Yan. Ganda ng biyaya ni Lord. Yan, tignan nyo guys. Update ko lang guys. Yan yung C R. Babae at lalaki. Yan guys. Yan. Parang gusto kong takpan na lang ang pispan siguro. Isang lote pa. Hindi ko alam. Hingi pa ako ng wisdom kay Lord kung ano ba. Kaya may marunggay ako dito. Oh. See, ganda guys. Kuha nga ako at ilalaga ko. Gusto ko ilaga. Yan. Kasi ano. Gusto ko ilaga, isasama ko sa ano. Isasama. Tanglad para ano.
Yan. Okay na to guys. Oh. Yan guys ang aking update sa inyo ngayon. Ang proseso ng pagpapagawa ng aming simbahan. Yan. Hindi nagpapabaya ang Lord kahit mahirap ano. Kasi siyempre yung mga member namin eh. Wala namang mga pera. Pero unti-unti mga pagtulungan din. Aking mga anak eh. Kahit papano rin eh. Sukal ngayon pero unti-unti nililinis na. Ayan yung aking dragon fruit. Ayan. May napakinabangan na tayo dyan. Unti-unti rin natin linisin itong kapaligiran. Pagka okay na. Yan. Sige guys. At si Ate Lina maglalaga na ng kanyang hiwagang marunggay. Thank you so much. Good morning.